You know, mga kaastoy, may mga good news ako sa inyo. Papakita ko sa inyo yung mga Rhode Island na nabili natin. Nabili ko to 13 piraso. Nasa 4,000. Mga kaastoy. Mga dumalaga pa. Ayan, oh. Mga Rhode Island, oh. Dami nila, mga kaastoy, oh. Ang problema dito, mga kaastoy, hindi pa sila nangingitlog kasi mga dumalaga pa lang sila. Natin. Natin yung puwet. Oh, wala pa. Pero may mga ilan-ilan na ako nakukuha mga itlog dito. Pa isa, pa isa-isa, pa tatlo-tatlo, pa dalawa. Paramihin natin to, mga kastoy. I-update ko kayo kung marami tayong makukuha itlog. Pakikita ko sa inyo sa harvest ko ng mga itlog sa susunod na buwan. Para tingnan natin kung marami tayong itlog. Mabait. Lalaki, oh. Hindi sila nangingitlog. Yung mga ilan-ilan pa nangingitlog, mga kastoy. Ito yung pinaka ano natin. Tatsaw. Laki. Ito yung mga nakakasawa sa kanila. Laki, oh. Grabe. Taba. Dami nila. May balak pa akong bilhin eh, mga kastoy. May binebenta pa. Mga apat naman. Apat 1,000. Kaso, inano ko yun eh. Parang magugulang naman na yun. Parang mahirap na mangitlog. Ito mga nabili natin, puro dumalaga to eh. 4,000, 13, mura na, di ba? Mga kastoy. Dami nila. Ganda ng mga katawan. Ang laki, oh. Sasawa tayo ng itlog dito, mga kastoy. Pag nagsipag-itlog na lahat to. I-update ko kayo sa ano, susunod sa pag-harvest ko ng itlog, mga kastoy. O, yun lang sa ngayon, mga kastoy. Like, share, and subscribe. Gang, gang.